Malalim ang gabi sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Cordillera. Ang ulan ay walang tigil sa pagbuhos, tila ba may hinuhugasan itong kasalanan ng lupa. Ang makakapal na ulap sa langit ay nagkukubli sa buwan, at ang tanging liwanag ay nagmumula sa kumikislap na mga kidlat na saglit na nagpapakita ng madilim na kagubatan. Sa gitna ng lahat ng ito, isang lalaki ang tahimik na naglalakad sa makipot na daan. Ang kanyang mga paay lumulubog sa putik habang ang malamig na ulan ay bumabagsak sa kanyang balikat. Walang sumisigaw ng kanyang pangalan sapagkat kahit siya mismo ay hindi alam kung sino siya. Si Waldo, apatnapung taong gulang, ay isang estranghero, hindi lang sa baryo kundi pati na rin sa kanyang sariling buhay. Wala siyang alaala ng nakaraan. Ang tanging dala niya ay isang lumang bag na puno ng mga gamit na wala ring maipaliwanag na kwento, isang rustikong kompas na hindi na gumagana, isang kwintas na may maliit na larawan ng isang batang babae, at isang punit na papel na may nakasulat na "Huwag kang babalik." Sa kabila ng kanyang misteryosong pagkatao, kinupkop siya ng baryo. Si Mang Isko, ang may-ari ng lumang tindahan, ang unang nagpatuloy sa kanya noong bigla siyang sumulpot tatlong taon na ang nakalipas. Simula noon, naging tahimik ang buhay ni Waldo. Wala siyang tanong, walang reklamo, ngunit sa gabing ito, may kakaibang nararamdaman si Waldo, isang bigat na hindi dulot ng ulan o ng lamig. Parang may paparating na unos na mas malaki pa sa bagyong sumasalanta sa kabundukan. Samantala, sa isang madilim na kalsada papasok ng baryo, isang itim na sasakyan ang dahan-dahang umusad sa maputik na daan. Sa loob nito ay si Lisa, isang dalawamput walong taong gulang na journalist na may matapang na mga mata at determinadong puso. Galing siya sa lungsod, dala ang kanyang laptop, recorder at isang kwento ng misteryo na nais niyang tuklasin. Ang baryong ito ang huli niyang destinasyon, ang huling piraso ng palaisipan na matagal na niyang sinusubukang buuin. "Sigurado ka bang dito ang lugar?" Tanong ng driver ng sasakyan. "Oo," sagot ni Lisa habang nakatingin sa lumang mapa na hawak niya. "Ito ang baryo. Dito nangyari ang insidente limang taon na ang nakalipas." Ang insidenteng tinutukoy niya ay isang sunog na sumira sa isang abandonadong gusali sa gilid ng kabundukan. Ayon sa mga ulat, maraming namatay, ngunit kakaunti lamang ang nakaligtas. Walang malinaw na sagot kung ano ang naging sanhi ng sunog, at ang mga nakaligtas ay tila nawawala na lang bigla.
Isa sa mga pangalan sa listahan ng mga nawawala ay Waldo, ngunit walang nakakaalam kung sino siya o kung bakit siya naroon. Pagdating ni Lisa sa baryo, sinalubong siya ng malamig na hangin at amoy ng basang lupa. Ang mga bahay ay gawa sa kahoy at yero, at ang mga ilaw ay nagmumula lamang sa mga lampara na nanginginig sa hangin. Tahimik ang paligid maliban sa tunog ng ulan na bumabagsak sa mga bubong. Sa isang sulok ng baryo, nakita niya ang tindahan ni Mang Isko, ang lugar na itinuro sa kanya ng kanyang kontak. Pumasok siya sa loob at ang amoy ng usok mula sa lumang kalan ay bumungad sa kanya. Si Mang Isko, isang matandang may puting buhok at kulubot na mukha, ay nakaupo sa likod ng counter. Sa tabi niya ay si Waldo, tahimik na nagkakape. Nang magtama ang kanilang mga mata, may kakaibang pakiramdam si Lisa. Parang nakita na niya ang mukha ng lalaking ito, ngunit hindi niya matandaan kung saan. "Magandang gabi," bati ni Lisa, sinisikap na itago ang kaba sa kanyang boses. "Ako si Lisa, isang journalist. Nais ko sanang magtanong tungkol sa sunog na nangyari limang taon na ang nakalipas." Biglang tumigil si Waldo sa pag-inom ng kape. Ang kanyang mga mata ay tila nanigas at ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginig. Si Mang Isko naman ay nagkibit balikat, tila ba ayaw pag-usapan ang insidente. "Wala na kaming alam doon," sagot ni Mang Isko. "Matagal na yon. Dapat ba talagang buhayin pa ang patay na kwento?" Ngunit bago pa makasagot si Lisa, biglang may dumating na tatlong lalaki sa tindahan. Basang-basa ang kanilang mga damit at ang kanilang mga mukha ay seryoso. Ang isa sa kanila ay lumapit kay Mang Isko at tumingin kay Waldo. "Ikaw si Waldo, tama?" Tanong ng lalaki, malamig ang boses. Hindi sumagot si Waldo. Bagkus tumayo siya ng dahan-dahan, ang kanyang mga matay nakatingin sa mga tauhan na tila ba nakikilala niya ngunit ayaw niyang tanggapin. "Huwag kang mag-alala," sabi ng lalaki. Ngayon ay may bahid ng ngiti sa kanyang labi. "Matagal ka naming hinanap, ngayon oras na para bumalik ka sa amin." Ang mga salitang iyon ay parang kutsilyong tumarak sa dibdib ni Waldo. Sa isang iglap, ang lahat ng kanyang pinakatatakutan ay nagsimula ng magkatotoo. Ngunit bago pa man siya makagalaw, biglang humakbang si Lisa at tumayo sa pagitan nila. "Sandali lang," sabi niya, matapang ang boses. "Ano ang kailangan niyo sa kanya?" Ngumiti ang lalaki, ngunit ang ngiti niya ay puno ng paninindak. "Wala kang kinalaman dito, miss. Isa lang siyang taong nagtatago mula sa kanyang nakaraan."
Ngunit bago pa man makasagot si Lisa, biglang nagkaroon ng malakas na tunog mula sa likod ng tindahan. Isang pagsabog na tila mula sa isang lumang generator. Nagsigawan ang mga tao sa labas at sa gitna ng kaguluhan, biglang hinila ni Waldo si Lisa palabas ng tindahan. "Tara na," sabi ni Waldo. Ang kanyang boses ay puno ng tensyon. "Hindi tayo ligtas dito." Habang tumatakbo sila sa ilalim ng ulan, naramdaman ni Lisa ang malamig na hangin sa kanyang mukha at ang bigat ng sitwasyon. Sino nga ba si Waldo? At bakit parang nagiging bahagi siya ng isang kwentong hindi niya inaasahang papasukin? Makulimlim ang langit sa liblib na baryo ng Tawang, isang lugar na tila nilamon ng kabundukan ng Cordillera. Ang ulan ay walang tigil na bumubuhos. Ang bawat patak ay parang mga daliring kumakatok sa bubong ng lumang tindahan ni Mang Berting. Sa loob, si Lisa ay nakatayo sa tabi ng isang lamesa, hawak ang kupas na mapa ng baryo. Ang kanyang suot na jacket ay basang-basa, ngunit hindi iyon alintana ng babaeng journalist na may matapang na mata. Ang kanyang balikat ay tila may bigat ng responsibilidad, hindi lamang ang artikulong sinusulat niya, kundi ang misteryong tila bumabalot sa lugar na ito. Napansin ni Lisa ang isang lalaki sa sulok. Nakaupo sa isang bangko, ang mukha ay bahagyang natatakpan ng sombrero. Ang kanyang postura ay parang nais magtago, ngunit ang kanyang presensya ay mahirap balewalain. Ang kanyang mga kamay ay magaspang, may mga galos na tila nagkukwento ng isang buhay na puno ng hirap. Si Waldo ang lalaking walang pangalan. "Magandang gabi," bati ni Lisa, sinubukang basagin ang katahimikan. Hindi tumugon si Waldo. Sa halip, tumingin siya sa labas ng tindahan sa madilim na kagubatan na tila may lihim na binabantayan. Ang tunog ng ulan ay mas lalong nagbigay ng tensyon sa pagitan nila. "Alam ko kung sino ka," dagdag ni Lisa. Ang boses ay may bahid ng kumpiyansa ngunit may halong kaba. "Ikaw ang dahilan kung bakit ako nandito." Sa unang pagkakataon, tumingin si Waldo sa kanya. Ang kanyang mga mata ay malamig, puno ng tanong, ngunit may bakas ng takot. "Hindi mo alam kung sino ako," sagot niya halos bulong lamang. "Ni ako nga, hindi ko alam." Bago pa makasagot si Lisa, isang malakas na tunog mula sa labas ang gumising sa kanilang mga pandama. Isang kotse ang huminto sa tapat ng tindahan. Ang makina nito ay umaandar pa rin. Ang singaw ng gasolina ay umabot sa loob. Dalawang lalaki ang bumaba, armado ng baril. Ang kanilang mga hakbang ay mabigat at puno ng galit.
"Waldo!" sigaw ng isa. Ang boses ay nag-echo sa ulan. "Lumabas ka na! Alam naming nandito ka!" Napatingin si Waldo kay Lisa. Ang kanyang mga mata ay nagsusumamo, tila humihingi ng tulong. Hindi nagdalawang isip si Lisa. Hinila niya si Waldo papunta sa likod ng tindahan, kung saan may maliit na pintuan patungo sa liblib na bahagi ng kagubatan. Ang kanilang mga yapak ay nag-iwan ng marka sa basang lupa, ngunit wala silang oras para mag-alala. Sa gitna ng kagubatan, ang hangin ay malamig. Ang mga dahon ay sumasayaw sa ritmo ng hangin. Ang amoy ng basang lupa ay sumisingaw, ngunit ang kanilang mga puso ay mas mabilis ang kabog kaysa sa ulan. Sino sila? Bakit ka nila hinahabol? Tanong ni Lisa habang tumatakbo. Hindi sumagot si Waldo, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng kasaysayan na hindi niya matukoy. Biglang huminto si Waldo, itinuro ang isang lumang kubo sa gilid ng ilog. "Doon tayo magtago," sabi niya. Ngunit bago pa sila makapasok, narinig nila ang mga sigaw ng mga tauhan papalapit. Ang tunog ng baril na nagpaputok ay nagpagising sa kanilang takot. Ang sakit ng sugat sa tuhod ni Waldo dulot ng isang maling hakbang sa madulas na lupa ay hindi niya alintana. Hinila niya si Lisa papasok sa kubo. Ang kanilang mga katawan ay basang-basa, nanginginig sa lamig. Sa loob, natagpuan ni Lisa ang isang lumang kahon na may mga dokumento. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang binubuksan ito. Ang mga papel ay puno ng mga larawan, pangalan at mga tala na tila nag-uugnay sa isang organisasyon. Isa sa mga larawan ay si Waldo. Mas bata, mas matapang, ngunit may parehong malamig na mga mata. "Waldo," bulong ni Lisa, ipinakita ang larawan. Ang lalaki ay napatingin. Ang kanyang mukha ay nagbago. Ang takot ay naging galit. Ang kawalan ng alaala ay tila nabawasan ng isang piraso. Ngunit bago pa nila maunawaan ang lahat, narinig nila ang mga hakbang sa labas ng kubo. Ang pintuan ay unti-unting bumukas. Ang tunog nito ay parang hudyat ng isang bagay na mas malala. Sa gitna ng makulimlim na langit at walang tigil na patak ng ulan, tahimik na nakaupo si Waldo sa harap ng lumang tindahan ni Mang Isko. Ang kahoy na mesa ay basang-basa na at ang kanyang mga daliri ay walang tigil na gumuguhit ng mga pabilog sa ibabaw nito. Walang sino man ang nakakakilala sa kanya sa baryo. Dumating siya dalawang taon na ang nakalipas, basag-basag ang katawan, duguan at walang alaala. Ang tanging natatandaan niya ay ang pangalan niyang Waldo, isang pangalan na tila hindi niya sariling pagmamay-ari. Sa di kalayuan, dumating si Lisa, isang journalist na tila hindi alintana ang ulan. Ang kanyang backpack ay puno ng mga papel, recorder at kamera. Sa unang tingin, ang baryo ay tila perpektong paksa para sa kanyang sinasaliksik na artikulo tungkol sa mga liblib na lugar.
sa Cordillera. Pero ang totoo, may mas malalim siyang pakay. Ang baryo ang huling lokasyon na nabanggit sa mga tala ng kanyang namayapang ama, isang dating rebelde na biglaang nawala dalawang dekada na ang nakalipas. Gusto niyang malaman ang katotohanan. Nang pumasok si Lisa sa tindahan, bumungad sa kanya ang malamlam na ilaw mula sa gasera. Amoy gasolina ang paligid, halong singaw ng basang lupa na pumupuno sa hangin. Napansin agad ni Lisa ang lalaking nakaupo sa gilid. Ang tingin nito'y tila malalim ang iniisip. Hindi niya alam kung bakit, pero may kakaibang pakiramdam siyang bumalot sa kanya. Parang konektado siya sa estranghero. "Magandang gabi po," bati ni Lisa kay Mang Isko. "May matutuluyan ba dito sa baryo? Kahit maliit na kwarto lang?" "May kubo sa likod ng tindahan, pwede mong gamitin. Pero huwag kang masyadong magpapalayo sa gabi. Delikado sa kagubatan," sagot ng matandang tindero. Ang boses nito'y mababa, parang may babala. Habang inaayos ni Lisa ang kanyang mga gamit, napansin niyang nakatingin sa kanya si Waldo. Hindi ito bastos na tingin, mas parang may pagtataka o kaya'y pag-alala. Hindi niya maiwasang mapansin ang lalim ng mga mata nito, parang sinisiyasat ang bawat kilos niya. "Pasensya na, hindi ko sinasadyang tumitig," biglang sabi ni Waldo. "Hindi kita kilala pero parang pamilyar ka." Nagulat si Lisa. "Pamilyar? Baka nagkakamali ka lang. Ngayon lang ako nakarating dito." Tumahimik si Waldo, pero ang tanong ay nanatili sa hangin. Sa kabila ng kanyang kawalan ng alaala, may kung anong bumubulong sa kanyang isip. Parang nakita na niya ang babaeng ito sa isang lugar na hindi niya matukoy. Gabi na nang bumalik si Lisa sa kubo. Ang ulan ay lalong bumigat, ang tunog ng bawat patak ay parang suntok sa bubong. Habang nag-aayos siya ng kanyang gamit, napansin niya ang isang lumang libro sa ilalim ng mesa. Binuklat niya ito at nakita ang mga pahina ng mga tala, litrato at mapa. Sa isang bahagi ng libro may nakasulat na pangalan, Waldo. Hindi siya makapaniwala. Sino ang estrangherong iyon? Bakit narito ang pangalan niya sa isang dokumento na tila may kaugnayan sa huling misyon ng kanyang ama? Ang kanyang puso ay bumilis, ang kanyang hininga ay bumigat. Habang tinitingnan pa niya ang libro, narinig niya ang isang tunog mula sa labas. Mga yabag. Mabilis na pinatay ni Lisa ang ilaw at dahan-dahang sumilip sa bintana. Sa dilim ng ulan, may mga anino siyang nakita. Hindi isa, kundi tatlo. Mga lalaking nakahoodie, may daladalang flashlight, ang liwanag nito'y gumagalaw-galaw sa paligid. Nag-uusap sila pero hindi niya marinig ang mga salita dahil sa lakas ng ulan. Ang isa sa mga lalaki ay tila may hawak na baril. Biglang kumatok ka ang pinto ng kubo.
Isa, dalawa, tatlong malalakas na katok. Nanginginig si Lisa sa takot, hindi alam kung ano ang gagawin. Sa labas, narinig niya ang boses ng isa sa mga lalaki. "Waldo, alam naming nandito ka. Lumabas ka na." Hindi niya alam kung paano, pero naramdaman niyang si Waldo ang hinahanap nila. Ang lalaking walang alaala, ang estrangherong tila pamilyar, ang lalaking may pangalan sa librong iniwan ng kanyang ama. Makulimlim ang langit, tila nagbabadya ng mas malakas na buhos ng ulan. Sa gitna ng liblib na baryo sa kabundukan ng Cordillera, ang malamlam na liwanag ng isang lumang gasera ang tanging gumagabay kay Lisa habang iniakyat niya ang makipot na daan patungo sa isang lumang tindahan. Ang kanyang jacket ay basa na sa ulan at ang mga bota niyang suot ay tila nilalamon ng putik sa bawat hakbang. Ang malamig na hangin ay dumadaan sa kanyang balat, tagos hanggang buto. Sa loob ng tindahan, isang lalaki ang nakaupo sa sulok, tila wala sa sarili habang nakatitig sa isang basag na salamin. Maputla ang kanyang mukha at ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot na waring nagkukubli ng isang malalim na sugat. Waldo ang tawag sa kanya ng mga tao sa baryo, ngunit wala ni isa ang tunay na nakakakilala sa kanya. Wala siyang kwento, wala siyang alaala, isa siyang anino, ang lalaking walang pangalan. Napansin ni Waldo ang pagpasok ni Lisa. Tumama ang liwanag ng gasera sa kanyang basang mukha. Hindi siya taga rito. Halata sa paraan ng kanyang kilos at pananamit. Ngunit ang kakaibang determinasyon sa kanyang mga mata ay agad na umakit sa pansin ni Waldo. Hindi siya nagtangkang tumayo o magsalita, ngunit ang pag-iwas niya ng tingin ay sapat na upang magbigay ng babala. "Ginoo, pasensya na kung istorbo," sabi ni Lisa habang nilalapitan ang counter. Ang kanyang boses ay malumanay, ngunit puno ng layunin. "Ako si Lisa, isa akong mamamahayag. Narito ako upang magsaliksik tungkol sa mga misteryo ng lugar na ito. Baka sakaling may maibahagi ka." Hindi sumagot si Waldo. Sa halip, bahagya siyang tumayo at lumakad patungo sa pintuan. Ngunit bago pa man siya makalabas, bumukas ang pintuan ng marahas at isang grupo ng mga kalalakihan, suot ang itim na jacket, ang pumasok. Ang kanilang mga mata ay matalim, ang kanilang layunin ay malinaw. "Waldo," sabi ng isa, mabigat ang boses. "Matagal ka na naming hinahanap." Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Lisa. Ang kanyang instinct ay nagsabi sa kanya na may panganib, ngunit ang kanyang pagiging mamamahayag ay nagtulak sa kanya upang manatili. Si Waldo naman ay tila nanigas. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa gilid ng pintuan. "Walang pangalan? Walang alaala? Hindi mo kami maloloko," dugtong ng leader ng grupo. "Alam naming ikaw ang may hawak ng sagot."
Sa isang iglap, kumilos si Waldo. Hinila niya si Lisa patungo sa likuran ng tindahan, kung saan may isang maliit na pintuan na nagdadala sa kagubatan. Ang ulan ay bumuhos ng mas malakas, at ang tunog ng mga sigaw ng grupo sa loob ay sumabay sa tunog ng mga patak ng ulan. Ang malamig na tubig ay dumadaloy sa kanilang mga mukha habang sila ay tumatakbo, ang kanilang mga hakbang ay nagkakalat ng putik sa madilim na daan. Waldo, sino sila? Ano ang nangyayari? Tanong ni Lisa, habol ang hininga. Hindi ko alam, sagot ni Waldo, ngunit ang panginginig sa kanyang boses ay nagtataksil sa kanyang sinasabi. Ngunit kailangan nating umalis. Hindi sila titigil hanggat hindi nila ako nakukuha. Sa gitna ng kagubatan, natuklasan nila ang isang lumang kubo. Basag-basag ang mga bintana at ang kahoy na dingding nito ay tila matagal nang nilamon ng panahon. Ngunit wala silang pagpipilian. Pumasok sila, basang-basa mula ulo hanggang paa, at naghanap ng lugar upang makapagpahinga. Habang nagpapahinga, napansin ni Lisa ang isang kahon sa sulok. Lumapit siya at binuksan ito. Sa loob may mga lumang dokumento, mga larawan, sulat at mapa. Isa sa mga larawan ay may mukha ni Waldo, ngunit ibang-iba ang itsura niya. Nakauniporme siya, may hawak na baril, at may tatak sa kanyang balikat na hindi pamilyar kay Lisa. Waldo, sino ka ba talaga? Tanong ni Lisa. Ang kanyang boses ay puno ng kaba. Hindi sumagot si Waldo. Sa halip, tumayo siya at tumingin sa labas ng bintana. Sa malayo, sa likod ng mga puno, nakita niya ang mga anino ng grupo. Papalapit sila. Ang kanyang mga kamay ay muling nanginig, ngunit sa pagkakataong ito, may halong galit ang kanyang mga mata. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos at ang malamig na hangin ay tila nagdadala ng mas matinding panganib. Sa loob ng kubo, ang tensyon ay nag-aalab habang ang misteryo ng pagkatao ni Waldo ay unti-unting nabubunyag. Madilim ang gabi sa baryo ng Lantay, ang ulan ay walang tigil na bumubuhos, tila sinasabayan ang kabog ng dibdib ni Waldo. Sa kabila ng makulimlim na langit, ang lamparang nakasabit sa lumang tindahan ni Mang Isko, ang tanging liwanag sa paligid. Dito siya madalas tumatambay tuwing gabi, hindi para makipag-usap, kundi para magtago sa sarili, sa mundo, sa mga alaala na hindi niya maalala. Ngunit ngayong gabi, may kakaiba. Isang babae ang pumasok sa tindahan, basang-basa ang suot niyang jacket, ang buhok niya ay nakapusod ngunit may mga hibla na nakalugay dahil sa ulan. May dala siyang kamera at notepad. Hindi taga rito. Alam ni Waldo iyon agad.
"Magandang gabi," bati ng babae. Ang tinig niya ay matibay ngunit may bahid ng pagod. "May tao bang pwedeng makausap tungkol sa kasaysayan ng baryo?" Hindi sumagot si Waldo. Nakaupo siya sa isang sulok, ang mga matay nakatingin sa labas, sa madilim na kagubatan na tila may lihim na nagkukubli. Ngunit naramdaman niya ang tingin ng babae, matalim, parang sinisiyasat siya. "Ikaw na lang siguro," sabi ng babae. Lumapit siya kay Waldo at iniabot ang kamay. "Lisa, Lisa Santos, journalist." Hindi niya inabot ang kamay. Sa halip, tumayo siya at tumungo sa pintuan. "Wala akong alam," sabi niya, malamig ang boses ngunit may bahid ng kaba. Ngunit hindi siya pinakawalan ni Lisa. "Alam kong may alam ka. Hindi ka mukhang ordinaryong tao rito. At ang baryong ito, may mga kwentong hindi sinasabi, kaya ako narito." Bago pa siya makasagot, isang tunog ang pumunit sa katahimikan, isang sigaw mula sa malayo. Si Mang Isko, na kanina'y nag-aayos ng mga dilatang sardinas, ay biglang tumigil, ang mukha'y nagmistulang marmol. "Hatinggabi na, umalis na kayo. Hindi ligtas ang labas." Naramdaman ni Waldo ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Alam niya ang sigaw na iyon, hindi iyon ordinaryo. At sa kabila ng kanyang kawalan ng alaala, parang may bahagi ng kanyang utak na nagsasabing tumakbo na. Ngunit si Lisa, sa halip na matakot, ay tumingin sa kanya. Ang mga matay puno ng tanong. "Anong nangyayari rito?" tanong niya. Ngunit bago pa makasagot si Waldo, isang malakas na kalabog ang dumating mula sa labas. Isa, dalawa, tatlong lalaki ang pumasok sa tindahan, basang-basa sa ulan, ang mga mukha'y hindi maaninag dahil sa dilim. Isa sa kanila ang may hawak na flashlight at nang tumama ang ilaw kay Waldo, ang mga mata nito'y nagliwanag. "Siya ang hinahanap natin," sabi ng isa, may mababang boses na tila gumagapang sa balat ni Waldo. "Waldo, hindi mo na kami matatakasan." Sa isang iglap, hinila ni Waldo si Lisa palabas ng tindahan. Ang ulan ay bumuhos ng mas malakas, ang putik sa lupay dumulas sa ilalim ng kanilang mga paa. Naramdaman ni Lisa ang gaspang ng kamay ni Waldo sa kanyang pulso, ngunit hindi siya kumalas. Sa halip, sinundan niya ito, ang adrenaline sa kanyang katawan ay nag-uumapaw. "Anong nangyayari? Sino sila?" Sigaw ni Lisa habang tumatakbo sila papunta sa kagubatan. "Hindi ko alam," sagot ni Waldo, ngunit alam niyang kasinungalingan ito.
Hindi niya maipaliwanag, ngunit nararamdaman niyang ang bawat hakbang nila ay palapit sa isang bagay, isang bagay na matagal na niyang tinakasan. Sa likuran nila, naririnig nila ang mga sigaw ng mga lalaki, ang tunog ng mga dahon na inaapakan, ang tunog ng pagputok ng baril. Ang isang bala ay dumaan sa tabi ni Lisa, tumama sa isang puno. Naramdaman niya ang malamig na pawis sa kanyang likod, ngunit ang takot ay napalitan ng determinasyon. Nang makarating sila sa isang lumang kubo sa gitna ng kagubatan, huminto si Waldo. "Dito tayo magtatago," sabi niya hingal na hingal. Ngunit bago pa sila makapasok, may nakita si Lisa sa loob ng kubo. Isang kahon, lumang-luma, puno ng alikabok. Sa ibabaw nito may nakaukit na pangalan, Waldo. Hindi siya makapagsalita. Sa likod nila papalapit ang mga tauhan, ang tunog ng mga yapak ay nagiging mas malakas. Ngunit ang tingin ni Lisa ay nasa kahon, at ang tingin ni Waldo ay nasa kanya. Sa pagitan ng ulan, ng sigaw at ng dilim, ang tanong ay bumalot sa kanilang dalawa. Ano ang nasa loob ng kahon?